Ako, hindi ganun ang layon ko sa relihiyon. Kaya ako nagpupuyat para ma-share ko sa kapwa ko tao lahat ng kabutihang natutunan ko sa Diyos. At yan din ang aking naituro kay kapatid na Daniel. At siya ngayon ay isa sa mga katulong ko na nagsasabog ng kabutihan sa kapwa. Meron tayong libreng paaralan mula elementarya hanggang kolehiyo. Meron tayong libreng pagpapakain sa mga nagugutom. Meron tayong transient house sa iba't ibang lugar na pwedeng tuluyan ng mga taong walang matutulugan sa gabi. Ayan, ang kauna-unahang transient house sa Pilipinas, sa kasaysayan ng Pilipinas, ay tayo ang nagtayo. May libreng hapunan, matutulog sila, merong kumot, may unan, at merong magandang kalagayan. Meron tayong orphanage para sa mga byuda, sa mga matatanda.